Good morning! Tara, luto tayo ng ulam. So, sa wakas, nakapagluto din ako ng ulam namin. So, ang lulutuin ko ngayon ay hulaan nyo kung ano to. Alam ko alam nyo to. Nakasarado yung bintana ko guys kasi ang lakas ng hangin. So, ginigisa ko na yung aking tirang manok. Ginisa ko lang siya sa bawang at sibuyas dahil yun lang yung meron ako. At, syempre, hindi mawawala yung kasama ng manok. Ayan. So, hindi ko na sasabihin kung ano to dahil alam ko naman ay alam nyo na to. So, proceed na tayo sa pagluluto. So, ayan, ginigisa ko na siya. Medyo nag-ice-ice pa yung aking chicken kasi nga galing siya sa freezer. So, balik tayo ulit mamaya ha. At igisa lang natin. Lutuin natin. Bye. See you later. Ayan siya guys. Nilagyan ko siya ng konting toyo para medyo malasa. So, medyo i-ano ko pa, gisa pa ng konti. Ay guys, I'm back. So, ayan na, nilagay ko na siya. Halo-halo. Tapos, lagyan natin ng konting sabaw para masarap. Lagyan natin ng isang basong tubig. Para lang hindi siya mag-dry or matuyo ng sobra. So, pakuluin muna natin. Ayan. Takpan na muna natin guys. Pakuluin muna natin. See you later. So, ayan guys. Nagpitas ako ng ano, apat na sanga ng ano, ng malunggay. Ayan. Binanlian ko siya ng mainit na tubig para medyo maluto na rin siya. So, parang yun yung way ko ng paghugas para hindi rin magdikit-dikit. So, ilagay na natin siya dun sa aking niluluto. So, alam nyo na kung anong tawag dyan, di ba? So, hindi ko na sasabihin. Ayan. Para, ano, dagdag gulay. May bunga kasi ng malunggay yung ano namin, yung dun sa labas. Kaya, ano, mainit kasi kaya hindi ko <laughs> kinakamay. Oh, mainit yung tubig. <laughs> Ah, mainit na tubig nilagay ko. Ayan. So, okay na yan. Ayan.
Ayan. So, haluin na natin. Luto na yung ano niya. Yung gulay niya, guys, luto na. So, ano pang iniintay nyo? Tara, kain na tayo, guys. Kain na tayo. Timplahan ko muna siya kasi hindi ko pa siya totally natitimplahan. So, see you later again. So, ito na, guys. Ay, blurred. Okay na to. Alam mo, masarap din to, guys, na may alamang. Kaya lang wala akong alamang. Alam nyo ba? Namiss ko ang gulay. Dala to ng aking asawa kagabi na ano, gulay. Iniluto ko na para hindi masira or ano. Tsaka para may ulam din kami, lalo na yung mga bata. So yun guys, okay na to. Tara, kain tayo. Bye guys! Thanks for watching. Follow for more videos. Bye! Mwah!